Ang una nating pag-uusapan ay ang pagkabuo ng Great Wall of China. Ano nga bang dahilan kung bakit binuo ang Great Wall of China? Tara, tignan natin. Binuo ang Great Wall of China noong two eighteen B C E sa panahon ng Qin Dynasty. Binuo ito upang maprotektahan ng mga Tsino laban sa mga nomadikong grupo ng Eurasian Steppe. Nagsilbi din itong kontrol ng mga hangganan upang walang maging awayan sa mga teritoryo ang Great Wall of China. At ito din ang nagpapahintulot ng mga kalakal na dinadala sa Silk Road o pagpapalakas ng mga kalakalan at kontrol sa imigrasyon. Mga materyales upang mabuo ang Great Wall of China ay mga bato, brick, stamped earth at mga kahoy. Ito rin ay isang fortification na isang, isang libot limang daang milya ang haba na itinayo sa buong hilagang China noong ikatatlong siglo B C. May katamtaman itong anim na metro ang lapad. At yun lamang mga buddies, pero may susunod pang mangyayari at yun ay ang mga pangyayari noong two fourteen B C E. Kita-kits! Ngayon ay pag-uusapan natin ay ang mga nangyari noong two fifteen B C E nung simulang buuhin ni Qin Shi Huang ang sarili niyang libingan. Inutos ni Qin Shi Huang kay General Meng Tian at sa tatlong daang libong manggagawa na simulang itayo ang kanyang libingan sa paanan ng Mount Li. Ng kanilang pagsisikap ay isang malaking necropolis na naglalaman ng higit sa pitong libong sundalong terakota na kinatay ng kamay. Ang libingan ay nananatiling higit na hindi natutuklasan hanggang nineteen seventy-four dahil pinapatay ni Qin Shi Huang ng mga manggagawa upang mapanatili ang lihim nito. Yun lamang mga buddies, pero may susunod pang mangyayari at ayon ay ang mga pangyayari noong two fourteen B C E. Kita-kits!
Hi mga B! It's not your lola, it's not your lola, it's not your tito, it's not your tita, it's not your father, it's not your mother. Of course, it's not your brother because I'm your sister, duh! Sinimulan ng Qin Shi Huang ang paggawa ng isang kanal upang ikonekta ang Yangtze at Pearl River bilang paraan upang magdala ng mga supply sa pagitan ng Hilaga at Timog China. Ang resulta ay ang Lingqu Canal ng matandang Intsik na nagsasabing ang Hilaga ay dakilang wall at ang Timog ay Lingqu Canal. Gamit ang limandaang libong kalalakihan at bagong built na Lingqu Canal, pinalawak ang Qin Shi Huang patungong Timog. Ang hukbo ng Qin ay nagpatuloy sa pagsakop sa Guangzhou, Fuzhou at Guilin. Noong two hundred fourteen B C E, may dalawang pangyayaring naganap. Ito ay ang construction ng Lingqu Canal at ang southern expansion of Qin. Binuo ang Lingqu upang ikonekta ang dalawang ilog, ang Yangtze River at ang Pearl River, na magsisilbing daan sa pagitan ng Hilaga at Timog China. Sa pagpapalawak naman nila sa Timog, gumamit si Qin Shi Huang ng limandaang libong kalalakihan at ginamit niya ang daan ng Lingqu Canal patungong Timog. Ang hukbo ay nagpatuloy sumakop sa Guangzhou, Fuzhou at Guilin.
Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi. Dahil di ko alam kung anong oras ito pinapanood. Napag-aralan niyo na ang mga nasa panahong two hundred twenty-one B C E hanggang two hundred fourteen B C E gabay ng aking mga kasamahan. Ang sunod naman natin pag-aaralan ay ang mga nangyari sa panahong two hundred thirteen B C E. Ang mga nangyari sa panahong ito ay ang pag-atake ni Shi Huangdi sa Old School of Thoughts at ang pagkakahumaling ni Shi Huangdi sa immortalidad. Sana kayo ay makinig sa aking mga sasabihin.
Una ay ang two hundred thirteen B C E, Qin Shi Huang attacks the old school of thoughts. Ang pagkasunog ng mga libro at paglilibing sa mga eskolar ay tumutukoy sa sinasabing pagsunog ng mga teksto noong two hundred thirteen B C E at nilibing ng buhay ang four hundred sixty mga eskolar ng Confucian noong two hundred twelve B C E ng emperador ng China na si Qin Shi Huang ng dinastiyang Qin. Ito ay sinasabing nakawasak ng mga pilosopiko na pakikitungo sa daang paaralang mga kaisipan na may layuning palakasin ang opisyal na pamamahala ng Qin ng legalismo. Ang sunod naman ay two hundred thirteen B C E, Qin Shi Huang's Obsession to Immortality. Halos buong buhay ni Qin Shi Huang ay naghanap siya ng potion or gayuma na makapagbibigay ng immortality sa kanya. Kung hindi siya mabubuhay magpakailanman, nais ni Qin Shi Huang na tiyakin na masangkapan siya sa kabilang buhay. Para sa kanyang libingan, ang emperador ay nagtayo ng isang malawak na mausoleum sa ilalim ng lupa. Meron itong walong libong ceramic na sundalo at kabayo na kilala bilang Terracotta Army. Ito ay natuklasan mula pa noong nineteen seventy malapit sa isang burol. At ayun lang ang aralin natin tungkol sa panahong two hundred thirteen B C E sa Qin Dynasty. Ang sunod nyo naman pag-aaralan ay mga pangyayari na nakapaloob sa panahong two hundred ten B C E. Maraming salamat sa pakikinig at panonood.
Kamusta mga viewers? Ngayon tatalakayin natin ang tatlong pangyayari noong two hundred ten B C E sa Qin Dynasty. Halina't makinig! Ang unang pangyayari noong two hundred ten B C E ng Qin Dynasty ay ang death of Qin Shi Huang. Si Qin Shi Huang ay namatay sa kanyang paglalakbay na naghahanap ng isang elixir ng immortalidad. Ito ay sanhi ng isa sa kanyang immortality elixirs na may lamang mercury. Ang ikalawang pangyayari noong two hundred ten B C E ay ang conspiracy to install a puppet emperor. Nakarating ang balita kanila Premier Li Si at Chief Eunuch Zhao Gao ang tungkol sa pagkamatay ni Qin Shi Huang at bumuo ng isang plano. Ay nila Zhao Gao at Li Si ang habilin ni Qin Shi Huang at inilagay na si Ha Hui, anak ni Qin Shi Huang na walang kakayahan sa pamumuno, ang magiging tagapagmana ng trono. Ang pinanday na habilin ni Qin Shi Huang ay nag-uutos din na ang nakakatandang kapatid ni Ha Hui na si Fusu at ang kanyang pinapaborang general na magpakamatay na pareho nilang isinagawa.
Ang pangyayari noong two hundred ten B C E ay ang Zhao Gao's puppet ruler. Si Hahui o Qin Ershi ang pinangalanang emperador kasama ang eunuch na si Zhao Gao na kinokontrol siya sa likod ng eksena. Ginamit ni Zhao Gao ang kanyang posisyon ng kapangyarihan upang ipapatay ang marami sa kanyang mga kaaway at ang natitirang kamag-anak ng emperador. At sa huli, trinaydor ni Zhao Gao si Li Si na tumulong sa kanya sa plano. Yun lamang mga viewers at kayo ay humayo sa susunod na tatalakayin. Hanggang sa muli!
What's up mga buddies? Ngayon ay pag-uusapan natin ay ang mga nangyari noong two hundred seven B C E, ang pagtangkang pagtitiwakal ni Qin Ershi. Sinimulang patunayan ni Qin Ershi na siya ay mas maraming problema kaysa siya ay nagkakahalaga, na nagsisimulang pananagutan si Zhao Gao para sa kanyang sariling mga aksyon at kabiguan. Sa takot na gantimpala, nakipagsabwatan si Zhao Gao sa maraming sundalo at pinilit ang emperor na magpakamatay. Hindi man lang siya pinayagan ni Zhao Gao na magkaroon ng isang libingang panghari. At yun lamang mga buddies. Salamat.
two hundred six B C E, the very short rule of Ziying and the fall of Qin Dynasty. Makalipas ang ilang sandali matapos ang pagpapatiwakal ni Qin Ershi, si Ziying, isang anak na lalaki ni Fuso, ay ginawang hari ng estado ng Qin. Ang isa sa kanyang mga unang kilos ay upang patayin kaagad si Zhao Gao. Pagkalipas ng ilang taon, ang kanyang huling kilos bilang isang Qin King ay ang pagsuko kay Liu Bang, ang nagtatag ng dinastiyang Han.